Magandang araw mga babies. So ito yung swarm. Ah, dati na tong ano, itong kahon na to. Tapos ah, nag-weak yung colony. Tapos nilagay ko na lang dito yung kahon. Ayun, itong araw na to, ah, sana nga titira sila dito. Swarm to na sana nga tumira sila dito tong kahon na to na nilagay ko. Ano to, parang trap ko lang sana to na kahon. So merong ano, marami sila. So sana eh, tirhan nila tong kahon na to. Sige po, update ko kayo mga babies. Salamat po sa panonood. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.